Yan ang gusto ko. <laughs> So yun guys, so ngayon na lang kami mag-umpisa magligpit guys. So medyo ano, matas mag alas 6 na dahil sa sinagad-sagad naman yung oras. Alam mo na, kailangan natin, alam niyo na, kailangan natin makabenta sa araw na ito.
Wow.
Kasi alam niyo, pinaka-importante din natin sa buhay natin, yung kumita tayo kahit papaano. So yan si Burok guys. So welcome na welcome siya sa ating vlog. <laughs> So alam niyo na, napakabilis gumalaw itong dalawa. Si Burok at si Mamang guys, hindi mo na kailangan utosan yan. So magaling yan, magaling yan. Yan ang gusto ko. <laughs> Yan ang gusto ko. <laughs> So talagang enjoy na enjoy kami kahit na sobrang pagod na. So tuloy-tuloy na tuloy-tuloy pa rin kami guys. Huwag natin pansinin yung mga problema sa buhay kasi nandyan na yan eh. Hindi mo naman kayang tapusin yun. Kasi sabi nga nila, habang nabubuhay, kasama mo na yung problema. So, mawala lang yan pag huminto ka ng huminga guys. Yan ang gusto ko. <laughs> So ito misis ko guys. So ayun o. Inunahan naman ako, iwan na naman niya ako. Ito yung ano, palatanda na hindi niya talaga ako mahal kaya yan. Muna siyang mag-uwi mag-iisa. Tapos yung mga iba naman kasama dito. So yun, tapos na sila magligpit. Yan. So kami lang nahuli magligpit guys. Tapos, ayan si Mozzarella tsaka si Nanay Tala guys. So yan. Yan ang gusto ko. <laughs> You know? Yan ang gusto ko. <laughs> So konti na lang hindi namin natapos aming trabaho. So masaya pa rin talaga. Sabi ko nga sa inyo, yan ang gusto ko. <laughs> Ang bilis na nila magkapagligpit eh. Itong dala, pag magkasama sila, pag nasa mood sila, pag ulam nila, sige enjoy, ganyan talaga yan. Lakas ng energy nila. Sabi nga ni Mamang Te, yan ang gusto ko. <laughs> Yan ang gusto ko. So guys, hanggang dito na lang muna ang ating video. Peace out. Yan ang gusto ko.